Hi guys! Nandito ko sa Mise. Magde-decorate ako ng Christmas decoration. Ayan. Kyo, Saturday, November 8. Hi guys! Kanina tapos na ako mag-decorate ng Christmas decoration. Ayan o.
緊急重要が実施されました。熊は駆除され、怪我人はいませんでした。
Nande?
来週。
Ah.
Good morning, guys. Ngayon ay November 20. Umuulan siya ng snow. Tingnan mo, guys. Oh. Ayan. Nag-snow na siya sa Yama. Bukid. Yan. Bukid po yan. Tapos ito, river, ya, kawa. Ayan o. Yan. Kawa po yan. Tapos, palayan tambo. Garden namin. Ayan o. Good morning! Ngayon ay November 20. November 20 ngayon, may date kami ni Madam. Kain kami ng ramen.
Pwede mong gamitin yung G doon pag nasa highway ka, hindi pwede sa ganito dahil may maraming singko. Nagpunta ina, nagpunta kami sa palibasa, pareho kami ng
Ayan na yung ramen, guys. Ayan yung ramen. Sabi ko, abangan ko pa naman tong isa na to eh.